Hi everyone! Papaano magpalit ng profile picture sa Facebook page or Facebook profile na hindi nalalaman ng mga kaibigan ninyo? Pupunta lang kayo sa Facebook profile nyo at i-click nyo dito sa picture at i-click nyo ang picture nyo. Select profile picture. At pumili na kayo ng picture nyo at i-crop mo na. And then once na okay na, pindutin mo lang ang done. Once na na-done mo na, pwede rin kayo maglagay ng frame sa gusto nyo. Example, gusto mong lagyan ng Philippines para malaman nila na taga-Pilipinas ka. Then, huwag i-click ang share your update to news feed. Ayan, pwede na kayong mag-share ng inyong profile picture or pwede na kayong mag-update ng profile picture ng hindi nalalaman ng mga kaibigan mo at i-save mo lang. At kapag okay na, yan na siya guys. Nakapag-update na kayo ng profile pic ng hindi nalalaman ng mga friends nyo. Kasi hindi ito mag-a-appear sa mga news feed nila. Comment, like, and share. Follow for more.